Kana. Lah, kadako mga idol. Lalaki. <laughs> Ang laki mga idol.
Ayan kay pagsugod mga idol.
Ayun.
Ay kana.
Ayun mga idol.
Hala dako pod.
Ayun mga idol. <laughs> Ini malab, malab, bisa. Yan.
Hala, dako pod mga idol.
Lah, ang laki pa rin mga idol. Ang laki, ang laki. <laughs> Ang laki ang sir. Lah, lah, lah. Ang laki. Ang laki. Ang nagkasabay pa kami mga idol. Nagkasabay pa kami idol. Ang laki. La, la, la. Ang laki mo mga idol. <laughs> Anak ka. Anak ka. Nakahuli mo. Dalawa. <laughs> Oh, dalawa mga idol. Dalawa pa yung huli. <laughs> Hala, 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 sino mga idol. Hala, hala ka. Buti mo siya. Yan. Dah, ang laki.
Kana lab, dako na lab. Dako, abi abi eh.
Ang laki mga idol. Ang laki. Ang laki ka lang. Ang laki mga idol. Haman, hala ka kadako. Hala, ang laki.
Ato na.
Ang laki, hala.
Kadako mga idol no. Malaki pa.
Laki. <laughs>
Ano naman na kambun?
Yun mga idol, magandang tanghali siyang lahat dyan mga idol. Magandang umaga at magandang hapon po sa lahat mga idol. Kung anong oras man ito nyo mapapanood itong mga video. Ayan. Magandang araw po sa lahat mga idol. Ulit. Bali yung gagawin namin mga idol. Bali binalikan namin yung spot na kung saan nakarami kami ng huli ng tilapia. Kasama ko ulit yung mga idol.
Yan, hello mga idol, mga kamaring. Magandang araw po sa ating lahat. Sana meron tayong maraming makuha ngayon para makaprito na pod mamaya mga idol.
Oh. Ayun makaprista. Namingwit namin kami kanina mga idol. Sinubukan na namin ba kung meron pa bang huli. Nakahuli pa rin kami mga idol. Ayan. Bali yung huli ng mga idol. Pan pa lang. Tatlo? Tatlo? Dalawa ba yung imo? Duha? Ayun, bali dalawa kami mga idol. Tapos akin isa. Pero malaki naman yung sa akin mga idol. Ayan. Papakita ko lang yung huli ko mga idol. Ayan. Bali ito yung huli ko mga idol. Ah, huli ni Mrs. to. Yan.
Kano ka na ba na?
Ito yung huli ni Mrs. mga idol. Tapos yung huli ko mga idol. Teka lang ha. Ayan. Ito yung huli ko mga idol. Malaki. Ayan. Ayan. Ito yung huli ko mga idol. Oh. No. Yan mga idol. Oh. Si Mrs. mga idol lumingit.
Sumagaw kayo mga idol, pero okay ra mga idol basta makaulam lang ba.
Ayan. Yan. Hindi makita. Ayun. Ala! Ala! Ala!
Kabuhi gyud na ron.
Ayan. Ayan mga idol. Saan na?
Wa pa man di ay.
Ha?
Tiglom naman.
Kitiglong po mga idol. Kuratan tada. <laughs> Ayan mga idol. Bali
Ay ay.
mo ko na ako mga idol. Sasali na ako ni Miss mga idol. Mamingwit. Yan.
Let's go na kasi mahapon na lab.
Ayan. Let's go na daw kasi mahapon na. Ayun. Tara mga idol. Bali yung akin mga idol. Bali ilalagay ko na ito sa tubig. Yan. Tapad na kami ni Mrs. mga idol. Yan.
Labi.
Ayan. Nakasita yung sa akin mga idol. Pati kay Mrs. Si Wilson mga idol, ayun. Busy busy sa kuan, sa bulati mga idol. Pinaglaruan niya. Yung aming pamain. Ayun. Ayan. Yung sa akin mga idol. Parang ay ay, sayang. Kulang pa. Hindi pa yun ko mga idol.
Tuhig pa to.
Hindi pa. Tuhig pa ko no. Kana, kana, kana. Kana. Lah, kadako mga idol.
Ulap.
Lala, kiki, kiki.
Kana lab.
<laughs> Ang laki mga idol.
<laughs> Ayan mga idol, mga pamprito na to mga idol.
<laughs> Ang tambo ko mga.
Ang tambok. <laughs>
Yan, ang laki mga idol.
Ayan mga idol, nakaisa na tayo sa Boss Wilson.
Kaisa ng pangatlo na yan. Malaki.
Okay.
Ay, ito na sa unahan. Kay basig magbong rin ito sa unahan.
Ha?
Ito sa unahan. Ito sa unahan ba?
Hadlok man kumugunit na, matagaan ako.
Ay, ito sa unahan. Balag magbong ito sa unahan. Yan, buinas talaga si Mrs. mga idol. Ano bang sikreto niya mga idol? Ang grabe ang buinas niya mga idol, oh.
<laughs> Eta. <laughs>
Karsiya mo ko niya mga idol da.
Eh, si Wilson na kuno.
Eh, oh, Wilson, oh. Ang galing na Wilson, oh. Tanggal ang isda. Yan, si Wilson mga idol eh.
Kamao naman mo gunit og isda mga idol.
Ang galing. Kanyang mama mga idol, takot humawak.
Be, ako be.
Yeah. Iduot, idot, taga, gunit eh.
Ha?
Ito, iduot ang taga. Ana, iduot.
Ah.
Ay, ang anak, agi.
Sige na. O ayan mga idol, may huli na tayo.
Eh, ayun, pasok. Galing, galing ni Mrs. mga idol eh.
<laughs> Ang galing kon.
Grabe.
Yawa pa gani.
Logi, logi ako mga idol, logi. <laughs> Logi ako ni Mrs. mga idol.
Anong lugi man?
Wala pa, usa pa yung huli, hindi pa dyan nabidyohan. Yan yung sa akin mga idol. Oh. Pinaglaruan na lang ng butterfly na tugpa-tugpahan nagpatkuan pataw. Yan.
Kiwa pa gani.
Ha?
Wa pa, mapay pagsugod mga idol.
Ayun.
Ay kana.
Ayun mga idol.
Ala dako pod.
Ayun mga idol. <laughs>
<laughs>
Ang idol sa akin, no?
Yawa.
Kulab, lab. Kuha, kuha.
Ay.
Kuha sa akin lisod ko.
Ayan mga idol.
Siya na lang yung magtanggal mga idol kasi ako nakahawa sa GoPro. <laughs> Yun.
Ikaw na lang lagi lab.
Ha? Yan sa Okay, iduot.
Okay.
Iduot. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ayan. Isa na. Dalawa na pala mga idol.
Asa ra baghaw ang kuan la?
Ay. Ayun. Pasok na siya mga idol. May pang, kuno to, pang ulam na mga idol. Ang sarap na, paborito ko to mga idol.
Ulam na mga idol, prito pinagangking ba?
Okay. Eh. Tumalon pa siya mga idol. Palayo. Ay, balik rin natin. Yan. Kasi tumalon mga idol. Ibutang ang abong Wilson. Yan. Yan. Pain. Maglagay muna ako ng pain mga idol. Ayun. Nakasit na pulit mga idol. Ayan, sa akin, oh.
Ayan. Gini malab, malab, bira, bira yun.
Ha? Ala, dako pud mga idol.
Lah, ang laki pa rin mga idol. Ang laki, ang laki. <laughs> Ang laki ang swerte ni <laughs> Ibalayo lagi masih magbong.
Ay. Yan mga idol.
Anto ba?
Son ah.
Iatras yung taga. Iatras yung taga lab.
Imo son.
Iatras.
Ali lak, dapat ah.
Iatras lab.
Ha?
Lagi ako no, nakagubot mo na. Iatras, iatras. Iatras.
Hadlok uy, matunok.
Ha? Yan, grabe. <laughs> Buenas oh, eh, tatadan yung mukha.
<laughs> O ayan mga idol oh.
Yan.
Buenas tayong tatlo.
Buenas kami tatlo mga idol.
Pag magsama kaming tatlo mga idol, may huli.
Huli talaga.
Pero kapag isa-isa lang, wala.
<laughs> Yan.
<laughs> Ayan mga idol, pangprito na. Hali. Ah, moto sa ka Wilson kay na kuan ko iya ha.
Maulam na. Oh. Ayun, yung kawilson mga idol na, yung kanyang kuwan mga idol, yung kanyang pamingwit mga idol, nagkagubot. Yan.
Bantay sa nila.
Oh, bali iwan mo lang, miss. Iiwan na ng miss mga idol. Ako na lang yung kuan. Ako na lang yung mag bibira kapag may huli na.
Nasa man eh?
Yan. Di man ko tiglom eh. Lah, lah, Allah, dara.
Wala ka na.
Ayun.
Pangprito gihapon yan mga idol.
<laughs> Eh, magbong ka, magbong ka. Magbong ako ra, iya, magbong ka. Magbong ka ni ka ako ra.
Mahagbong ka son.
Di ba?
Ako ra. Kapot na. Oh, oh.
Ano ko ano na ko ah?
Oh, kana.
Dede.
Angko. Ah. Ano sangit pa sa kuan mo ito sa duhat.
Tilapia.
Kana, taro nga.
Marami kadudong po.
Kuy. Iguniti. Niti. Niti, niti, niti. Giniti. Niti. Gunit sa labi.
Hmm?
Niti lab. Yan, yung aking ito. Guniti. Isda. Ito, guniti taro ba kayo kuan? Ako gunit bi, ikay kuan. Idot ang taga. Idot. Yan. Pasok ko to mga idol. Ah, yan.
Kuha na eh.
Lah, lah, lah. Ang laki. Ang laki. Ang nagkasabay pa kami mga idol.
Gamay.
Nagkasabay pa kami. Ang laki. La, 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 la.
Ow!
Kuna. Kuna. Kuna.
Gamay lah mga idol.
Na, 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 laki. Ang kamisi sa idol. Ay,
Ibalik na niya to mga idol kasi maliit.
eh, mo nagbiyaan siya. Ay, biya ini. Ayun na napusuhat oh.
Ibalik na nila, boy.
Ha?
Ibalik.
Ibalik na. Yan, mga idol, balik.
Ibabalik po natin to mga idol.
Ano naman si Wilson na, nagipantapok man niya gagmay.
Ha? Ayo.
Ha?
Ayo. Mamaya mga idol, kapag uwi kami mga idol, ano namin to.
Oh, ilalagay ko na, babalik namin sa tubig mga idol.
Para ma-kuan si Wilson mga idol ba?
Lumaki pa. Yan. Iyak kasi yan mga idol kapag yeah, yan.
Nandang. Ay,
Yan sa akin mga idol.
nan.
Sean. Sean oh. Kuha ni Sean. Sean, kuha ni Sean. Okay. Sorry. Ano? Ayan. Sean. Dito na. Ano sama na? Nak, nakahuli si Wilson. Grabe. <laughs> Alalala. Ang laki mo mga idol. <laughs> Anak ka. Anak ka. Nakahuli mo. Dalawa. <laughs> Ayan mga idol. Ah. Ala.
Bata eh.
Ah, nakahuli mo. <laughs> Oh, dalawa mga idol. Dalawa pa yung huli.
<laughs>
<laughs>
Katulog na. Bibi, bi. Talipayan taas bata eh.
Ang saya ni Wilson mga idol.
Ay, ikijutang tangan ni lab. Di mas bunga nga.
Ganon.
Di ko man. Ikay ko
Ha? Doon? Oh, doon din ko na siya kahuli si ko, no? Idol Wilson.
Oh, dara.
Sa atin na. Ano, nagbira-biram na ko ah.
Ha? Tuan dito?
Ito. Tisa. Plaster ko lang sa akin mga idol. Ah.
Ito na, ito na.
Yan. Ha, manakuha na?
Tuan na, anong gihog?
Ayun. <laughs> Son! Son! <laughs>
Lipaya yung taas mga bata mga idol.
<laughs>
Tarong nga istorya. Isda.
Fish.
Isda. Isda duha. Kuha sa kuan ka.
<laughs> Grabe yung saya ni Wilson mga idol. Nakahuli ng isda mga idol.
Wati ka, wati.
Grabe, solid. Solid yung tawa ni Wilson mga idol. Ha? Oh?
Sige na, be. Wati. Wati dito.
Okay.
Ikaw
Agoy, ang liit mga idol. <laughs> Ayun. Ayun. Ako mama. <laughs> Yan, nahuli niya. Eh.
Ah.
Imulab.
Pa. Gi. Tagtanga. Yun.
Ato tos kanang iyang kuan-kuan mga idol, pero amo tong buhian mga idol. Pare pag niagi ba.
Sa akin. Yan, gi. Lunukin mo. Agoy. Kulang pa, hindi ko na wa. Hindi na timing. Dah, ang laki.
Kana lab, dako na lab. Dako, abi na bi eh.
Ang laki mga idol. Ang laki. Ang laki mga idol. Ang laki mga idol. Ang laki. Ang laki, ang laki mga idol. Ih, ih, ih. Isa.
Oh, ayan mga idol, approve.
Ulan, buni bani.
Gare. Oh, bani-bani.
Buni.
Ang laki.
Alak kaka.
Ang laki mga idol. Yan, kita. Yan ang idol, ang laki. Yan.
To, ag imo dito. Ag imo dito.
Oh, laki. Tatanggal natin mga idol.
Ay, tiglom na ako lab.
Iki ko na.
Ay.
Wa raman.
<laughs>
Tantang sa labi.
Ha?
Tantang sa kuan.
Eh.
Yan lah, malapit oh. Karabing laki. Ay, ito.
Nun. Anak ko nun.
Yan. Ah, sure lang ulam mga idol. Madami-dami na yung huli namin.
Labo, kuan ay pataw ay kuan.
Nakikita mo.
Uy, dako ni.
Lah, grabe nakahuli si Mister idol. <laughs> Ayun. Ayun na. Paduduyan na mo.
Nun.
Twisis.
Nun.
Nun. Eh, kuna tro nga. Eh. Ikaw.
Nun.
Kuna imong kuan.
Ako ra na.
Kuna imong kuan kay maglambod ta. Mo nylon. Eh. Awa.
Kuha sa lab, birasa be.
Ito. Ini ako ah. Ito pa to. Yan, yung huli ni Miss mga idol.
Yan, okay na to mga idol, pang prito.
Okay na yan. Masarap na yan mga idol.
Apil pagbukog ka na mga idol.
Ayun. Ay. La, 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 la si Wilson. Hala, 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 hala si Wilson mga idol. Hala, anak ka. Agad. <laughs> Buti, buti. Yan. Asa ka? Ayos. Sun. Asan? Grabe si Wilson eh. Pangalawa na yan mga idol. Hala. Lah, ang laki pa rin isa mga idol. Wah, laka. Ha? <laughs> Ang laki pa ng isa mga idol. Grabe. Ha? <laughs> Oh, niti ah. Niti. Na. Ah. Na. Oh, eh. <laughs> Oh, yan. Yan mga idol oh. Yan mga idol. Huli ni Wilson mga idol. Grabe si Wilson oh. Dalawang. Ano pa? Ito yung siya. Dito daw yung maliit. Yung maliliit na isda yung kumakain sa akin mga idol. Puro maliliit na isda lang yung kuan. Buti pa si Wilson. Yan, maliliit lang yung kuan mga idol. Maliit lang. Buti pa si Wilson mga idol. Malalaki pa yung huli. Pero sa akin mga idol, wala pa. Si Wilson, nakarami na si Wilson. Yan, si Mrs. nandun sa kabila mga idol. Yan. Balikin na po ko naghintay dito mga idol. Si Wilson nakahuli na ng apat <laughs> sa kunsod. Tapos ako mga idol wala pa. Bali yung huli ko mga idol putol-putol. Hindi siya estate ba? Hindi katulad ni Wilson mga idol na. Siya lang naglagay ng pamain sa kanya. Yan. Magaling niyan mga idol. Kakatingin lang namin yan mga idol. Natuto na siya ba? Yan. Bit eh. Di kaya. Dah. Ayun mga idol. Huli. Huli mga idol. <laughs> Ayun. Agay ah. Ayun. Sige, Sean, Sean. Ay, Sean. <laughs> Ayun, pwede na ito mga idol. Ha? Ay, oh. Yan, oh. Kuha. Eh. Eh. Oh, hindi. Hindi. Be. Na. Niti, niti, niti. Niti. Atong kuha og taga. Giniti. Nitik tarong. Nitik tarong ba? Oh, kana. Dah. Oh, kuha na. Oh. <laughs> Yan, pasok na yan mga idol. Yan. Malab, malab. Gimo, gimo.
Yung mga idol na huli. <laughs> Ang laki mga idol oh.
<laughs> Ah, yung huli mga idol.
Ayan mga idol.
Laka. Grabe ko eh.
Ayan mga idol, masaya na kami kapag ganyan yung aming kuha mga idol kasi pang-ulam na po namin yan.
<laughs> Oh, mga idol, ang laki. Oh, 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 oh.
Ayan mga idol, grabe, nagwinasan pa.
Yan mga idol. Oh. Yan mga idol.
<laughs>
Grabe. Grabe.
Patataod sa tala, basig na patay dahang kuha.
Ki na mga idol. Oh.
<laughs>
Uy. Doon naman nagkubit mga idol oh. <laughs> May huli na pala oh.
Gamay.
Kanina pa yan ba?
<laughs>
Hindi lang nabantayan ni Mrs. mga idol. Yan.
Maliit kasi mga idol.
Maliit lang kasi.
Ibalik ni.
Ha?
Ibalik.
Ay, ito, do, pa do, Wilson. Hindi naman na unod. Hindi na unod. Makain na na yan. Na, may laman na yan mga idol oh.
Yan.
Pwede na yan. Kaal mo kita guno. Nga mas gamay.
Dito sa amin mga idol, maliliit lang talaga yung mga isda namin dito.
May malaki eh, naman.
Maliliit ba? Hindi pares ng ibang lugar na sobrang laki talaga ng mga isda nila doon mga idol.
Taiwan. Doon sa Taiwan mga idol.
Sa Palawan. Yung mga isda ba sa Palawan ba kanang dagat?
Di eh, wait. Ah, di ni dagat pod.
<laughs>
Yan. Dito mga idol, dam to mga idol, hindi po to dagat ha, baka ibig ko no nadagat to mga idol. Dam po ito, dam na Zamora.
Ang aming lugar ba?
Yan. Pwede kayo mamangwit dito mga idol. Wala, oh.
Pwede kayo umingwit dito mga idol.
Walang entrance fee. Libre po lahat dito mga idol. Magdala lang kayo ng pamain at saka kuan ba, bigas kasi sure talaga nga makaulam kayo dito. Yan oh, sa akin oh.
Kahit maliit, kinakain para mabuhay ang taong <laughs> bayan.
Yan. Ayay ka, wala. Ah, yan.
Ayan, ganyan lang mga idol.
Oh. Ganyan-ganyan lang dapat mga idol.
Kaya mga idol, oy. Magganito muna kami mga idol kasi hindi pa kami na ano sa trabaho.
Misis po mga idol na kuan yan.
Nagpaluap ako kanina mga idol ba, pero wala pa ring bakante mga idol.
Hirap po maghanap ng trabaho ngayon mga idol.
Wala po talagang bakante. Tatawagan lang daw ako sabi ng doktor. Ay, doktor!
<laughs> Sabi ng kuan mga idol.
<laughs> Sabi ng nasa HR ba? Ah, sana ba ni?
Manager. Ayan. Sige. <laughs>
Walang kahirap-hirap man tong <laughs> idol. Di man tapakuratan mga idol.
Walang ka-challenge-challenge yung huli ni Mrs. mga idol.
Walay ka-challenge mga idol. Akala ko wala pa.
Ayun!
Hala, kadako na!
La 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 la! Ayun!
Ay, pareha na tag forma.
Ayun! <laughs> Ayun mga idol! Kala mo, kala mo. Pa.
<laughs>
Ito ba? Sige.
Yan mga idol, okay na to mga idol.
Ah. Goods na yan mga idol eh.
Ito mga idol. So sa ibang bansa pa to mga idol, gibuhianan pero diri sa mga <laughs>
Kanon eh. Di ni catch kanino, di ni catch and release.
kan mga idol, pero alam niyo ba mga idol, kapag ganito lang kalaki, masarap to mga idol, makain pang bukog.
Makain yan eh.
Kasi ano ba kana pinatigas nga pagprito ba mga idol.
Eh. Yan oh.
Ah, mataba yung mga tilapia ngayon no. Na mataba mga idol, liwats na gunit.
Ay, kabukas mo. <laughs>
<laughs>
Ikaw yung magsabi ha?
Totoo naman.
Ikaw yung magsabi.
Pero nagustuhan mo ako.
Ha? Sisi.
Na. Na.
<laughs>
Wah, ako'y nasangit ka. Eh.
No comment man si Mr. mga idol. Pero hindi naman ako ganito kataba mga idol eh.
Ay. Di yan kung mga idol, pag high school yan mga idol, kung yan sexy yan.
<laughs>
Sexy yan pag high school mga idol. Tumaba lang siya mga idol nang kami yung nagbukod na kami mga idol, tumaba na siya.
<laughs>
Hindi na niya kan ba? Hindi na niya minintin yung katawan niya pag high school mga idol. Nagpataka na lang siya kaon. Sa kusina lang siya nagkumain, pinasagdan ko yun sa kusina. Ayan, si Mrs. mga idol, sexy yan. Ngayon, tamsi.
<laughs> Tas, sana all.
Tambok na sexy. <laughs>
<laughs>
No. Allah, bidog, Allah. Allah ko mga idol. Huli mga idol. <laughs> Allah ka.
Badal diri lang. Yan, ito po ang huli ni Mr.
Yan. <laughs> Yan, si Mrs.
<laughs>
lang yung tagakuha mga idol.
Ayan mga idol. Unsa ba yung tao ni manamaswait?
Oo, balik sa tubig.
Wa mangguro ka maog usap.
Hala, hala, hala. Haman, hala kakadako. Hala, ang laki.
Dako lab. Ato na.
Ang laki, hala.
Kadako mga idol. Malaki pa.
Hala, ang laki na uy. Hala.
Ay.
<laughs> Ang laki yung idol. Grabe si Wilson.
Grabe mga idol. Kadako.
Kadako. Ha? Ka. Lagsi pa sa baguan.
Nanabunin na!
Alak ka.
Di ra.
Alakang!
<laughs> Anak ka.
Apir son, apir, apir.
Anak. Na. <laughs>
<laughs>
Grabe si Wilson mga idol. Buhay na si Wilson.
Nahuli na si Wilson mga idol. Buhay na si Wilson mga
Puro malalaki yung huli niya. Yung sa amin mo maliliit. Anak. Yung mga mama ng tilapia si Wilson yung nakahuli. Pero yung mga anak kami ni Mrs.
yung ano niya mga idol, yung sana ingani ba pamingwit, iya ra ibilin mga idol.
Dala mo.
Ha?
Ah, mo.
Nana?
Gidagit na.
Sa kanang dagita.
Wah, dai joke joke ra tong tilapia ha.
Ibili na niya mga idol tapos ano, ibisita na lang niya ba?
Itantaan na yung kanyang idol. Yung kanyang pamingwit mga idol, bali itantaan na doon sa baba na.
Taan style mga idol yung kanyang pamingwit. So sa tong tabangan og kuan lab butang guwate.
Andun na. Tamo ano mo siya?
Di ano pod? Hala dako. <laughs> Oh, tingnan niyo mga idol, huli ni Wilson mga idol oh.
Grabe eh. Nandun siya, ang ganda ng spot siguro ni Wilson doon ba?
Yan mga idol. <laughs> Daghang kag kuha anak na. Sige na. Tangtang ako itangtang bisa man ikit. Be, miti ako. Ay. Yan mga idol. Mga malalaki, guniti. Guniti ko no mga idol. Labo, labo, ikay ko lab.
Ano siya man? Ano?
Ayaw, ayaw na.
Be.
Boko ka ako ah.
Ika.
<laughs> Wilson na yung nakahuli ngayon mga idol. Si Mister at si ako ay walang <laughs> huli.
Nanukunin.
Zero balance.
Yan talaga mga idol yung sinasabi ko sa kanya. Walang ano, malas-malas sa amin, puli-puli. <laughs> Ayan.
Yan mga idol, oh.
Oh.
Nakunin.
Ah.
Tinipon-tipon na mga idol yung makuha naming tatlo ay marami na yan.
Nanukumani. Ah.
Oh, marami na yan nong no.
Na ba lubunin.
Ikaw, pangista na.
Ano?
Yan mga idol, bali hapon na mga idol. Ayan, lumubog na yung araw mga idol. Oh. Ayan, yung araw. Wala na, dapit hapon na mga idol. Uwi na kami kasi oras mga idol, alas 5:20. Yan, yung pamain ni Wilson na buhay na to. Ayun, si Wilson, buenas. Yun, may huli pala. May huli pala si Wilson, no?
<coughs> Siya rin naghuli-huli na mga idol.
Maliliit pala mga idol. Maliliit. Ipapakita ko lang yung huli namin mga idol. Yan. Oh, huwad na to, be. Na, huwad na to, dre. Ay, be. Ano ito balhin? Ayan, balilipat ko lang yung huli ni Wilson mga idol dito sa maliit na kabo. Para kasi yung malaki mga idol, doon namin nilagay sa may nilagyan niya. Ito. Ano, balhin. Diha, balhin. Yan. Ilap. Okay, video labi. Yung ibang maliit mga idol, pala papakalawan na namin. Yung huli niya.
Mapakalawan.
Oh.
<laughs> Oh, ayan mga idol, mga kamaring, ayan.
Kita namin mga idol.
Kita namin mga huli.
Yan. Ayan. Ito. Ito.
Marami-dami na din yan mga idol.
Yan.
Tilapia.
Yan mga idol. Oh. Yeah. Yeah. Labas pa kayo mga idol. Ah.
Ayan mga idol.
Okay.
Ito na ni Mister pag-abot sa bahay.
Yan mga idol. Oh. Yung iba mga idol. Yan. Kunan ko yung tubig.
Nganon.
Pati na na. Yan mga idol. Oh. Yan. Ito po yung huli mga idol. Yan.
Yan na po yung kabuuan ng aming ano mga idol, kasagaran mga idol, si Wilson nakuha ng mga malalaki.
Pamingwit. Malaki itong malaki mga idol. Si Wilson nakahuli. Itong maliit sa amin.
Nanako.
Yan mga idol, bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol. Bali maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming mga video mga idol.
Yan, paki-like, share, and subscribe po mga idol, mga kamaring. Paalam po.
Paalam po.
Baba.
Babo.
Babo ko doon.
<laughs>
<laughs>